Inabot.
So, ano, yun oh, kinain yung ano, kadena. No? Sabihin natin dali.
Lima.
Grabe, no? Kinain yung ano. Pumasok yung kadena, oh. No? Nasaan na ba yun?
Vlog ba yan, sir?
Ha?
<laughs> Vlog. <laughs>
Ayun, oh. Tignan mo, no?
Grabe talaga yan. Gastos yan.
Lupit, ah. Grabe.
Naluwag. Kayang kalaban natin mga M M D A. Nakatalikod tayo. Sakay na!
Ah, okay. Sakay na talaga tayo sa kaya.
Grabe. Lupit ng...
Putang ina nila. Kakagulo kami rito. Ang ina nila.
Nakaisa na nga sila sa'yo eh, no, ya?
Hindi, M T P B.
M X I mo? Inisahan kaya? Ano ba yung mga niya?
Martin, nakanganga lang nun eh. Kaya motor niya naisakay rin. Tatay long nos. Tatay-tay. Sabi niya, nililipot ko wave.
Saan?
Nandun yung dalawang motor. Nauna yung akin, sumunod yung kanya.
Para sabi niya, para sabi.
Yung mga, M- mga M D dyan, no?
Nakatingin lang ako, nakaganon lang. Gago.
M D A.
Oo, oh, M M D.
M T P B.
Ah, malupit ba yung mga yan?
Abot ang ina. Hindi lang malupit. Pa-neutral ba yan?
Oh, nakakambi ba yan?
Neutral.
Kwarto. Ah. Yeah. Isa pa.
Ano?
Wala, kwarto pa rin.
Okay.
Okay na.
Guys ba, sir? Kwarta. Wala na kwarta. Ubus papela. Hmm, hugot mo kanina. Ano to? Ayan.
Op, ya. Bye, concept.
Yan.
Op, ya. Op. Op, ya. Boss, bili ka ng basahan.
Ha?
Basahan.
Ano?
Bili ka na lang basahan.
Yung?
Basahan. Bili ka.
Pang?
Basahan.
Ah, basahan.
Ayan po, papalitan natin ang kadena. Kasi wala tayong makukuha sprocket.
Kadena na lang, no?
Oo.
Basag, oh. Basag, pare, oh.
Sinira ng kadena, basag. Basag.
Yung nga sa likod mo na yan.
Ha? Binasag, binasag ng kadena to, di ba no? Ito no? Binasag ng kadena to. Grabe, oh. Malupit, malakas ang impact, no? Basag, no?
Lakas talaga impact. Nagpa-vlog-vlog kaya?
Yan na, kinabitan ng bagong kadena. Binila ng bagong kadena, putol yung kadena niya, di ba?
May U P na.
Tabingi na, no? Tumatabingi pala yan. Ito, bago na pinalit.
Wala nang paraan para doon.
No? Gawa ng paraan.
Kaya pumunta yan.
Ha?
Saan kaya pumunta? Yung mga labasag oh.
Basag, no? Basag yung ano, ito.
Bili ka na lang yan.
Ha?
Bibili ka.
Ito, ito, no?
Oo.
Ito?
Honda ba to? Honda?
Honda Star.
Honda Star.
Honda Star, Honda, tapos Motor Star.
Ah. Combination siya.
Oo. Kaya Honda Star.
Galing.
<laughs>
Galing ah. Ginaya siya sa Honda.
Oo.
C R V, di ba?
Oo.
Ah, obvious.
Okay,
Ay, sakto lang ah.
sakto lang, no?
Ay.
Oo, oo, oo.
Basag na eh. Yung ano, pumasok dito yung kadena, pumasok sa loob. Yan, pumasok dito.
Kaya nabasag yan.
Oh, lakas ng impact. Tingnan natin. Ito yung kadena guys, oh. Baluktot na. Baluktot na to, no? Diba?
Wala na yan, bossing.
Ang lapit na ito, putol, oh. Matigas to, baka putulin, no? No?
Yan, nakagulong pa yan.
Ayun. Putol na to guys, oh. Tigas-tigas yan, kaya putulin, eh, no?
Yung iba niyan.
Ha?
Yung iba niyan, nakakasimplang.
Yan guys, nakabit na yung kadena. Ayun, oh. Okay na, nakabit na yun. Nakabit na yung kadena, eh. Ha? Ano, five years. Tagal na rin yan sa akin. Yan ang problema dyan, yung kadena. Tingnan.
Tanga lang ah. Patayan pa. Mas clutch.
Okay na? Hindi, di na maingay yung kadena?
T V bago ko.
Di na maingay yung kadena?
Hindi na yan. <laughs>
Ayos na.
Ay, ito ka pala. one fifty lang labor niyan, sir.